Hello po mga idol. Malinisan tong saging natin na medyo masukal na mga idol. Baka may pumasok ng mga ahas dyan <laughs> sa puno. Yan. Tapos pag linilinis pati lagi mga idol ang saging, mataba siya at maraming suwi pati uh, tumutubo. Tignan mo to. Dati isa lang yan tinanim ko, tignan nyo, dami na. Dami rin pakinabang ng mga saging na ito mga idol. Laking tulong din sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ah, malinisan muna natin. Marumi na. Saba. Saging na saba to mga idol. Mabili rin sa palengke ang saba. Minsan may pumupunta nga ditong bumibili. Paninda man niya pag naluto na ititinda rin niya. Ah. Huwag lang abutin ng bagyo mga idol ang saging. Pag inabot nako, puro dapa. Kawawa ang saging pag binabagyo. Yan. Isang puno lang to dati. Tignan nyo. Dami ng suwi niya. Yan, malinisan para malalaki ang katawan nila. Tapos yung medyo maliit, tinat tinatanggal ko na mga, mga idol ang mga maliit na suwi niya para magpatuloy yung malaking suwi. Malaki pati ang bunga niya. Mga sabato mga idol, uh, tinanim ko dito.
Dati walang katanim-tanim sa lugar na to. Eh, ngayon, tinaniman ko ng saging. Minsan nga, inaabot to ng tubig pag lumalaki ang tubig sa lawa. Ah. Magandang magtanim dito mga idol sa lupa na to. Ma- mataba ang lupa. Kahit talbos ng kamote, uh, talbosan, magandang tubo dito. Parang may puso na to mga idol. Oh, ayun. Mamaya makuha. Kahit puso, nabibili yan. Mabenta sa palengke ang puso. Ay, may panggulay na naman tayo mga idol. Libre na naman tayong panggulay. Yan ang kaigihan mga idol sa may tanim. Di ka nabibili. May makakain ka ng saging, may panggulay ka pa. Kaya kung may lupa lang kayong matataniman dyan, mga idol, dito maraming suwi sa akin. Kung gustong humingi, maraming suwi dito. Mga saba. Yeah. Linis-linisan natin para gumanda-ganda ng kaunti man ang puno nila. Malalaki pati ang puso niya. Masungkit muna. Masungkit muna natin. Maganda sana kung may tulingan, mga idol, ano? Pangsahog. Yan. Meron pa. Dito sa kabila.
Yan. Libre na. Libre ng pangulam naman. May pritong tilapia, tapos gulay na puso. Okay, pwede na. Yan. Yan mga idol. Salamat mga idol sa panonood. At pa-share naman. Ay panggulay na. Uh, yan. Dalawa mal malalaking puso. Yan. Salamat mga idol. God bless sa inyo. Yan. Mm. Thank you mga idol. Libre pang gulay. Libre na pang gulay. Thank you, thank you sa panonood.